Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng pinangat na isdang banak. Alright? So guys, itong isdang ito, uh, malinis na yan. Hindi ko lang pinakita sa inyo. Yan, malinis na siya. Tapos, pipiga ng kalamansi. So, bali ito na yung piniga kong kalamansi guys. Ayan. Lalagay na natin yan, pinakasabaw niya. Okay? And then, ito na yung ipipiga natin itong kamatis. Ayan. Ipipiga natin ng husto yan. Yung maaano siya, malulusaw na yung katas ng kamatis. Kasi yan ang nagpapatamis sa pangat. Alright? Yan. Pigang-piga na yan. Piniga ko na sa ano ko, kamay ko. Mm. Ayan. Pigang-piga na yan. So, bale meron na tayong konting sabaw dyan, may konting. Piniga ko na rin yung kalamansi. So, yan, ready na siya. Ang ilalagay na lang natin dyan ay konting asin, iodized salt. Okay? Kunti lang lalagay natin, tansyahin lang natin guys. Yan. Tansya lang yan ah. Mukhang kulang pang kalamansi ah. Dagdagan pa natin guys ng kalamansi. Dagdagan pa natin ng kalamansi, okay? Matabang pa. Kamatis. Kailangan pigang-piga rin yan. Asan na yung isa? Ito. Piga natin. Para masarap ang ating pangat. Alright. So guys, itong, itong isdang ito para sa lunch na namin. Ng aking palala. Para sa dalawang tao lang yan ha. Alright. Pigain natin. Okay. Yan. Sasalang na natin. Meron na konting sabaw yan. So guys, ayan, titingnan natin, check upin natin ang ating pinangat. Pangat. Ayan guys, kumukulo na siya. It's very ganda ng kulay. Daming kamatis. So guys, after kulo ng mga ten minutes na, titikman na natin. Luto siya. Alright.
Hmm? Tama-tama ng lasa. Dagdagan natin ng konting iodized. Iodized, ano, salt. Matabang pala ang iodized. Pero yung kalamansi, okay na siya. Okay na yung ano ng kalamansi. Yan, okay na. So, lalagyan na lang natin ng bitchin, guys. Alright. So, ayan. Bibitchin na natin. Ay, ito pala. Mali. Nakuha ko. Ito pala. Bukas na. Bitchinan lang natin. Ayan. Alright, guys. Ready na ang ating pinangat na isda. Alright. Yan, durog na durog na yung kamatis. Sarap ng katas ng kamatis. Hmm? Okay guys, i-off na natin. Kasi baka ma-overcook. Alright. Okay, thank you for watching guys. See you in my next video. Bye!